Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin ngayon yung nakakalulang 20 million budget. Itong pangatlong SONA ng Pangulong Marcos Jr. Ni-research ko, magkano ba ang ginagastos na kada mag-SONA ang mga former presidents? Okay, sinimulan ko kay late President PNoy Aquino. Lumalabas sa kanyang mga SONA, mag-average lang ng 500,000 pesos per SONA. So, to me, ayun, ha, pwede na yun. Katamtaman na yun. Kasi kailangan pakainin mo rin yung mga bisita eh, lalo na yung mga foreign dignitaries. Kaya no problem sa 500,000. Ngayon, kahit 1 million, okay lang yun. Hindi na yun masyadong magastos. Katamtaman, 500,000 to 1 million. That's PNoy administration. Duterte administration, magkano? Nako. Dito ako napapabilib kay Tatay Digong, tunay na may malasakit siya sa taong bayan. Ang kanyang average na gastos sa kanyang mga SONA is only 200,000 pesos. Kaya doon mo makita yung kanyang lifestyle na simpleng tao lang. Kung kumain, munggos, bulad, ano pa ba yung paborito? Bulkatyong. Kung sa Davao, bulkatyong. Yung ano, karne ng buto-buto ng kalabaw na parang bulalo. Kaya lang, ang sarap, bulkatyong. Ganun lang. Buto ng kalabaw, yun ang paborito niyang pagkain. Gulay-gulay lang. So, nung nasa Malacanang si PRRD, tandang-tanda ko pa, ano, mga pinapakain niya, simpleng merienda lang, hindi yung bonggang paggastos. Yan ang tunay na leader, yan ang tunay na may malasakit sa taong bayan. Yung mga ganyang style na iniisip niya ang mga maralita na halos hindi makakain, kaya ano siya sa paggastos, hindi siya asyong aksaya. Okay, so ngayon, grabe. Eh, wala eh, hindi dumaan sa hirap eh. Born with a golden spoon, sabi.
Eh, anak pa naman ng presidente. Tapos ang pinsan niya, ganun din, na bilyonaryo ang tatay, Romualdez. Talagang, ano yan, mayayaman yan. Kaya, hindi sila makarelate sa mga taong naghihirap ngayon. Kaya yung 20 million pesos, sinsilyo lang yung sa kanila. Sinsilyo. Nako, naranasan ko yung halos walang pera. Napakahalaga sa akin yung piso o sentimo. Talaga ang isang daily wage earner, magkano ngayon sa Metro Manila? 400 plus, 300 plus sa mga probinsya. Pinagpaguran nila yan, 370. Sabi nila, nako, iba-budget nila yan. Ganyan po ang karamihang Pilipino. Okay, pagdating na sa gobyerno, SONA 20 million pesos. Ay, grabe. Eh sabi, katamtaman lang daw. Nako, nagka-dipo-dipo, nagka-puliki na ang House Secretary General sa ka-explain paano nila gastusin ang 20 million pesos sa pagkain sa isang araw. Ito, i-share ko yung interview ni Ted Failon sa House Secretary General na with commentary ni Pinoy Views and Opinion. Salamat, Pinoy Views and Opinion. Napaka lively pag ito ang nagko-commentary. <laughs> And it makes sense. Kaya ito, isinishare ko. Pakinggan natin ang interview.
Oo, 20 million. Anong sinasabi ni Sec Gen na dami ng pakakainin dito?
O yun nga, 2,000 guests, meron ding more than 100 security personnel at
2,000. Oh, yung security personnel, mga kababayan, for sure, ang ipapakain yan, ano lang, pack lunch. Oh, yung nakasupot lang. At swerte na kung merong libre. Oh, yung mga ordinaryong mamamayan, mga kababayan, manggagawa dyan, ay hindi pa nga libre ang ano, pagkain. Di ba? Kailan pa naging libre ang pagkain sa gobyerno, di ba?
2,000 to 3,000 Congress personnel.
Pero yung mga Congress personnel, mga kababayan, ang daming ano niyan. Lahat yan libre. O, pati mga damit, mga kababayan, di ba? Pabonggahan yan ng damit. Oh, akala nyo ba sariling bulsa nila yan? Nakalista pa yan doon sa kanilang expenses sa Kongreso. Kahit pa bibili ng 1 milyon na ano, isusuot na damit ay gastos din yan ng gobyerno. Sayang, di ba, ang SONA? Oh.
Sige nga, sige nga.
Hindi po ba masyado mahal yung 20 million para lang sa pagkain?
Ah, hindi, hindi. We have, alam mo, yung security lang natin, ilang daan na yan, di ba?
Sulit! Oh.
O personnel natin sa Congress, Mga 2, 3.
Oh.
I want to buy your house.
Wala. So, hindi daw sobra.
I can pay you cash for your house, no matter what condition it's in.
Katamtaman lang daw yung ano, katamtaman lang yung 20 million sabi ng
If you need to sell your house for any
As if lahat na personnel sa Congress, no?
House Secretary.
Meaning mga personnel, mga kababayan, yung mga alalay, mga ano, ganyan, mailman, ganyan, sa Congress. Hindi lahat yan dadalo dahil hindi yan lahat imbitado. Huwag niyo kaming ululin.
Then yung guest natin, mga
Oh. Ang siguradong dadalo niyan, mga kababayan, ay yung mga kongresista at mga asawa nila. Oh. Yan lang ang pupunta dyan.
2,000. So, that's just about the right amount.
Oh, about the right.
Okay.
Oh, bakit nung panahon na dati Pangulong Digong, 200,000 lang? Nabusog na sila. Hindi niyo pera yan.
Sigurado ako yung security, pack lunch yun.
Backlash.
Alright, sigurado ako, pack lunch yun.
Oh, kung 100 plus, oh, gawin na lang natin 200. Oh, times 150. Oh, eh, magkano? 2 million ba yan? So, ang laking gastos, mga kababayan, ay doon sa Kongreso at sa mga Senado, mga big time. Parang kakain yata ng ano, mga kababayan, ginto. Oh.
Tama?
Tallano, gold.
Okay. Baka pwede yung nilalako ni Lola Erlinda.
Eh pwede, para makatulong sila kay Lola na naghihirap, hindi ba?
Pero kung magmamathematics po tayo dito, ha?
Sige, matik-matik.
O sige, magmathematics ka.
Oh, matik-matik ka dyan.
Kung 2,000 sa 20 million, tignan magkano po bawat isang tao yon?
Jeez, meal!
10,000.
Jeez.
10,000
Oh, feeling natin, mga kababayan, mga around ganyan lang karami, di ba? Yung sinasabi, mga ano pa, mga trabahante ba ng Kongreso? Hello, hindi sila imbitado. Oo.
pesos per person, ha?
Per person.
Kung 2,000. Sa 20 million. Kung 3,000,
Oh, sabi ni PBBM, sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Hindi niya. <laughs> Exempted siya. Oh, exempted siya.
magkano yun? 6,666. Per person.
Per person.
Alright, sa 3,000. Pero mga kapatid, hindi po pakakainin doon po sa buffet table yung mga security, yung personal na binapak.
Hindi niya papakainin lahat.
Hindi. Opo. As a matter of fact, baka kanya-kanya rin sila eh.
Oh, hindi nga libre yung ilan. <gasps> Oh, hindi libre ang ilan, mga kababayan.
Di ho ba? Oh. So dito po, tanong dito, mawalang galang lang,
I-compare niyo na lang ha kung dati Pangulong Digong, 200,000, 20 million. Oh. Makes sense, makes sense.
sa pakakainin nyo sa 20 million, oh, sino-sinong kakain dito sa 20 million?
Waldas.
Kasi kung
Number 1, si Tambaluslos. Hindi pwedeng hindi kakain yan si ano, Tamba. Madaling magutom ang mataba eh.
2,000 guests yan,
Kasama na ako.
Sa 10,000 piso bawat isa, di kaya kayo lugi doon?
Oh. Tapos ang ibibida, palagi kami namimigay ng ayuda dahil sa kahirapan. Namimigay kami ng mga benteng bigas na mababaho na dahil sayang naman kung itapon. Oh, kikita pa kami 29. Kaysa itapon ng zero ang kita natin, lugi tayo.
Peace out! Ay, oh, mali pala.
Peace out.
Ay, kasi naman talaga, idol ko ito eh.
Ikaw pala yun.
Salamat naman eh. Ang galing mo talaga sa
Okay, so wala na. Ha? Hirap na hirap na ang House leadership. Paano nila i-defend? Paano nila maipaliwanag sa taong bayan yung nakakalulang budget na 20 million pesos? Yun na po ang bagong Pilipinas. Anong sabi ng Pangulo nung launching niya sa Luneta? Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Exempted lang ako. Exempted lang ang SONA. <laughs> Okay, magbasa tayo ng mga ilang comments, ano? Dati, kay Duterte, walang libre dahil sabi ni tatay, hindi pera natin yan. Correct, kaya 200,000 pesos ang budget niya kada SONA. <laughs> Ta. Magpunta lahat ang ordinaryong Pilipino sa Congress sa SONA para makatikim naman sa pagkain na 20 million. Bawal ang waldas kuno. <laughs> Los-los nimo, BBM. <laughs> Los-los, tambalos-los. Ito, next comment. Pinakawalang hiyang Marcos, kos, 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 kos. Wala na. Hanggang comment at least. Kung nakaka-comment ka, na ilalabas mo yung pagka ano, dismayado. <laughs> Kaya, grabe, sabi ng isa, 20 million. Maalaga talaga si Marcos sa mga congressmen. Ang sarap ng buhay. Okay. Next comment. The best President Duterte, may malasakit sa taong bayan. We love Duterte forever. Next comment. Darating na ang karma sa kanila. Dami nilang pinapahirapang mga tao. Next. Publicly announce pa yung 20 million for pagkain, ha? Paano kaya yung mga nakatago at sikretong budget? Nako, kawawang Pilipinas. Baka pwede rin kayo humanap ng private donor. <laughs> Private donor. Para sa pagkain sa SONA, pabuya nga kay Quiboloy, nakahanap kayo eh. <laughs> Last comment na lang ito. Oh.
Kakainin lobster, caviar, lamb steak, exotic seafoods, <laughs> Bordeaux wine, sa mga magnanakaw, Mang Inasal sa mga trabahador. Sakto lang naman yung 20 million sa tingin ko. <laughs> Grabe. Anyway, wala tayong magawa. Eh, silang nakaupo. Sila ang may hawak sa kaban, pera ng bayan. Eh, di, wala na lang, magtiis, mag-agwanta na lang tayo hanggang 2028. So, good luck, good luck po sa mga a-attend sa SONA na kakain, gagastos 20 million pesos pera ng taong bayan. Sana maisip nyo yung mga kawawang Pilipino na halos wala nang makain araw-araw.